Hello mga kwatsero. So nasa duyan ako. Under the Kaimito tree. Yan. Yan oh. Sarap humiga dito. Mas ano, ah, sariwa yung hangin. Yan oh, rinig nyo ba? Yan. Mag-aalas singko or ano oras na ba? Ah, five eleven p m na. So tahimik na yung kapaligiran. Ramdam na yung malamig na simoy ng hangin. Yan. So ganito ang buhay sa probinsya mga kwatsero. Yan. Simple lang. Napakasimple lang ng buhay dito. Kaya sa mga nangangarap dyan, pupunta kayo ng Maynila, ay aba, isang tiisan na lang. Tiis kayo dyan, five years, ten years. Tapos pag nakaipon, bili ng lupa, ng farm sa Mindanao or sa probinsya, kung saan man kayo. Tapos yun, simpleng buhay na lang. Kasi alam niyo mga kotsero sa Maynila, nakakapagod. Yung traffic, grabe yung exhaustion dyan. Tas ano pa, nakasakay ka sa jeep, walang aircon, so sobrang init. Ay grabe. Bago ka nakarating sa opisina o sa trabaho, ay hulas na hulas ka na. Tapos ang time, tapos ang time travel allowance, more or less, mga nasa two to three hours. Hindi pwedeng yung thirty minutes lang kasi pag na-traffic ka talaga, yari ka. Super late ka sa trabaho. And marami akong kakilala, mga vloggers, na nag-for good na dito sa Mindanao. And I'm praying na sana dumating din yung time na makapag-settle na din dito sa Mindanao. Kasi simple lang yung buhay dito. Hindi komplikado. Tapos, yung mga pagkain, makukuha lang sa paligid. Siyempre, dapat yung emotion mo, yung mental health mo, dapat ready. Kasi pag nandito ka na sa province, siyempre, malayo ka na sa busy life ng Metro Manila. Malayo yung mall. So, talagang i-embrace mo yung simple living, yung simple lifestyle. Yan, kasama mo araw-araw yung manok, mga kambing, pato, kalabaw, baka, mga oink-oink, yan.
At kung sawang-sawa ka naman na sa buhay Maynila, talagang dito ka na. <laughs> Dito ka na sa probinsya. Diba? Ngayong Semana Santa, ramdam ng mga taga Maynila yung kalawakan ng EDSA. Ang dami kong nakikitang post na sana wag na daw bumalik sa Maynila yung mga nasa probinsya. Kung ganun, okay lang din naman. Basta yung pasahod sa probinsya ay kahit papano same sa sahod sa Metro Manila. Bakit? Yung presyo ng noodles doon sa Maynila at saka yung presyo ng noodles dito sa Mindanao, eh same lang yung presyo. Oh, yung delata dito at saka delata sa Maynila, same lang din yung presyo. At kung tutuusin, mas mahal pa nga yung presyo ng ibang mga commodities dito sa Mindanao. Bakit? Kasi logistics. Saan ba yung mga planta? Nasa Luzon o itatravel pa dito sa Mindanao. Pagdating dito, syempre tataas na yung presyo ng mga commodities dahil it incurred logistical cost sa company. So, sino magsha-shoulder nun? Syempre, yung consumer. Ay nako, ba't nga ba naging topic natin eh economics? <laughs> Ba't seryoso? Totoo yun. Pero pagdating sa sahod, sobrang layo ng pasahod dito sa Mindanao versus doon sa Metro Manila. I don't know how will the government address this concern, but it really affects millions of Filipinos. You, even you, ikaw, ikaw yung nanonood ngayon, affected ka dito. Diba? Malayo sa pamilya, uwi once a year. Bakit? Dahil kailangan maghanap buhay sa malayo. Mga kapitbahay ko dito, pupunta sila sa mga big cities to work kasi walang employment opportunities dito. Yun lang. Yun lang yung realization ko ngayong Semana Santa twenty twenty-five. Paepal lang tayo. Kasi wala na ako may content eh. <laughs> Oh, kung hindi nyo gusto yung mga sinasabi ko, eh bahala na kayo. Hindi ko na problema yan. Ay nako. Busog na busog ako sa watermelon mga kotsero. Alam nyo kung bakit? Yung watermelon dito sa amin, twelve pesos lang per kilo. Sa Manila, seventy pataas per kilo. O, bumili ako, ilang kilos ba yung binili ko? twenty-two kilos. Nasa two hundred fifty pesos lang or two hundred forty. Hindi ko na kinuha yung sukli.
Tapos nagluto kami ng binignit kanina. Binignit is yung ginataan. So kinuha lang namin yung mga sahog-sahog dito sa bukid. Yung banana, yung ube, ano pa ba yung sahog nun? Wala kaming nilagay na langka eh. Kasi walang bunga yung langka namin. Hindi rin kami bumili. Tapos yung niyog, anim na niyog yung nilagay namin doon. Kaya sakit-sakit yung kamay sa pagpipiga ng mga niyog kanina. You see? Napakasimple lang ng buhay. Ngayon sobrang busog. Eh, ang laking kaldero yung ginamit namin kanina. Andun pa, kalahati pa. Siguro kakainin namin ulit yun bukas. Iinitin na lang. Eh, karamihan sa mga kapitbahay namin, nagluto din naman ng mga binignit. Kaya, kanya-kanyang luto. So, consume everything. Kami-kami lang din yung kakain. Ano pa ba? Yun, kumuha ko ng bayabas, kumain ako, pinakain ko kay Flower. What else? Uy, seven minutes na pala. Hanggang dito na lang. Buyers! Don't forget to like, share, and follow. <laughs>